Kantong fried chicken, nilagyan ko ng special sauce. Tikman muna natin yung ating fried chicken. Ayan na yung ating chicken, nabanlawan ko na at nahugasan. Ngayon, idedredge na natin sa ating flour na may cornstarch. Nilagyan ko rin ng baking powder at seasoning. Ayan, tapos isawsaw lang natin sa ating ice cold water. Tapos i-dredge natin ulit sa ating flour mixture. Ayan, for the second coating. Yan, tapos pag mainit na yung ating oil, yan, iprituin na natin yung ating chicken. Ayan, double frying po ang ginawa ko dyan, mga ka-chefy. Ayan, luto na yung ating fried chicken. Para sa ating sauce, ayan, maggisa na tayo ng mabangong bawang. Sunod na natin ilalagay yung ating sugar. Ayan, pag nag-caramelize na yung sugar, lalagay na natin yung ating Korean chili paste. Ayan, isaute-saute lang natin, mga ka-chefy. Okay, sunod na natin ilalagay yung ating slurry. Ito na rin magiging sauce natin. Ayan, hayaan muna nating lumapot. Ayan, saute-saute lang, mga ka-chefy. Sunod natin ilalagay yung ating salt. Ilagay na natin yung ating crushed black pepper. Ayan, tapos lagyan din natin ng konting seasoning. Pagkaluto ng ating sauce, yan, ilagay na natin yung ating fried chicken. I-coat lang natin, mga ka-chefy. Siguraduhin lang pong ma-coat ng maayos yung ating fried chicken. Ayan, luto na yung ating Kantong fried chicken. Thank you for watching.